Magsasaka ng sibuyas, initak dahil sa away sa sibuyas. Narito ang NEWSCOOP ni Mayan Day Palma.
Binawian ng buhay ang isang magsasaka matapos itakin ng kapwa magsasaka dahil sa benta ng gulay sa Gabaldon, Nueva Ecija. Ayon sa Gabaldon Police, ang nasawing biktima ay sesenta y uno anyos habang ang sospek ay isang singkwenta y nuwebe anyos na kapwa magsasaka. Sa investigasyon ng otoridad, magkausap umano ang dalawa nang biglang tanungin ng biktima sa sospek na bakit daw maliit ang naporsyento nito sa kinita sa bagong aning sibuyas. Sa hindi malamang dahilan, kumuha ng itak ang sospek na siya nitong inihataw sa ulo at kaliwang binti ng biktima at mabilis na tumakas. Agad na isinugod ng M D R R M O personnel sa Gabaldon Medicare Community Hospital ang biktima, ngunit idiniklarang dead on arrival ng mga sumuring doktor. Ilang oras matapos ang insidente, sumuko sa mga pulis ang sospek bit-bit ang itak na ginamit sa krimen. At yan ang aking NEWSCOOP. Ako po si Mayan Day Palma, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.